Hello guys, good evening. Ayan, magandang gabi mga followers ko, mga supporters, mga viewers. Magandang gabi po sa ating lahat. Ayan po. Ayan po mga guys, uh, may video lang po ako dito sa taas. At uh, kita po yung uh, uh, halos sa uh, buong Kamaynilaan. Ayan mga guys. Po. Ayan po yung mga buildings, mga establishment. Ayan po mga guys. At uh, uh, ito po pala uh, yan, ang lugar na yan ay sa ano po yan, yan sa may boundary ng uh, Mandaluyong at Pasig po yan mga guys. Ayan. Ay, yung doon naman po sa bandang dulo na yon, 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 yan. Ayan po yung Global City po sa Taguig. Ayan mga guys. Ayan. Ayan po mga guys. Ayan po yung uh, magandang view sa nagtatakip silim na to. Yung nag-aagaw yung liwanag at uh, uh, gabi. Ayan mga guys. Ayan po. Ayan, Yan po yung uh, magandang mga tanawin sa oras po na ito. Ayan mga guys. Shout out sa mga supporters ko, mga viewers, mga followers ko na uh, nakapanood nitong aking video. Ayan. Magandang gabi po sa atin lahat. Po mga guys. Bali, sa ngayon po, nasa parteng mataas po ako na lugar. Dito ako sa taas. Kaya ganyan po yung video. Uh, mataas yung level na kinalalagyan ko. Nasa fourth floor po ako. Ayan mga guys. Yun mga guys, sa taas, sa langit. Ayun, yung ilaw na yun sa langit. Yan, bituin po yan. Uh, nakikita nyo yan. Ibig sabihin po maganda po yung panahon at uh, nakikita po, nasisilayan natin yung uh, bituin sa kalangitan. Yan. Malaking bituin po yan. Yan, makikita nyo. Yan mga guys. Yan.
Uh, sa ngayon po, uh, makikita nyo na wala akong upload na mga short video. Uh, gawa po ng uh, naka unlisted pa yung aking uh, short video. Ayan. Kaya ito lang muna yung video lang muna, yung long video lang muna yung aking ina-upload pa isa-isa. At uh, para hindi naman po masyadong mag-collapse yung mga views ko. Apektado po kasi yung views ko uh, at nagko-collapse po yung aking mga views. Yan po mga guys. Bali sa loob po ng thirty days po, ganun po. Bali magbaback to normal yon sa February twenty-two pa po yun. Okay. Nagkaroon po kasi ng uh, isang problema yung aking uh, in-upload na short video. Kaya nagkaganon po. Ayan mga guys. Maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta sa aking uh, channel. <clears throat> Ayan mga guys. Ayan po yung building na maraming ilaw na yan. Ay uh, D M C I po yan. Uh, D M C I uh, high rise po yan. Uh, condominium po yan ng D M C I. Ayan. Puro ilaw yung labas ng building. Ayan. Kaya nagkakukulay ginto na siya. Ayan mga guys, hanggang dito lang muna yung aking video. Maraming salamat sa inyong panonood. At sana po uh, huwag niyo po akong bibiguin sa inyong suporta sa aking channel. Uh, maraming salamat po. Bye-bye. Magandang gabi po. Ingat po tayong lahat. God bless us all po. Bye-bye.